Oy, Luningning.
Oy, Kuya K.
May kanakit ang taga Luningning.
Ano man?
Mura mag daghay birthday raw, Luningning.
Hmm?
Daghay birthday.
Asa man kakakuha na nga balita?
Tanaw ang lista, Luningning.
Sabi daw.
Nay mga birthday diha. Oh, ballpen.
Be. Oh, kani ay. Kani si kun kani oh.
Asa?
Diri.
Oh, oo. Kana, Luningning.
Kani siya. Oh, kaning Oh, maglitsyon lagi kuno ato kuno mga ligo kuno.
Kana kay maglitso na. Mga ligog dagat.
Oh,
So, sa problema, Luningning, kay di mo ko kay langoy.
Sige lang kay mo raman tangan to.
Magdala ko
Magdala tag silupin. Oh, chika ni nato siya.
Magdala ko kabo. No.
Oh, sige.
Oh, di lang ko mosam kay di ko kay langoy. Kabo lang, magdala ko kabo.
<laughs> Sige.
Okay.
Chika na nato.
Oh, chike, chike.
Kana.
Murag nagsunod-sunod ba yung birthday karon, Luningning?
Oh, damo kay diri oh.
Oh.
Karon nga buwan gyud. Oh.
Murag libre jud ta pirmi ani, Luningning, no?
Oh, aw da.
Ato na do siya di ba di?
Oh, nga to na to niya.
Oh, dato na to.
Oh. Gi ato na ni chikan nga kuha na ni.
Kay Luningning. Ayaw kalimot og pagdag kon ha.
Ikubag.
Oh, ikubag.
<laughs>
Ikubag og plastic, Luningning.
Oh.
Pagda, Luningning. Di lang ta pakita, Luningning, no.
Oh, di lang ta halata.
Oo. Karon inuguli na to, Luningning. Gutom na ba kaya na iniguli?
Oh, magbaktas pa ba no?
Oh, baktas pa ta. May nang naay mapaksiw <laughs> pag iniguli, Luningning. Uy, na. Tano na, Luningning. Unsa ba itong dugaya?